Kamusta mga ka-hunter? Usap-usapan ang balita na magkakaroon ng isang maikling kwento tungkol kay Pakunoda ang idadagdag sa Hunter x Hunter Vol 38. Hindi ko alam kung ano ang nilalaman at bakit siya. Ang Vol 38 ay i-release sa September 4. Nagkataon namang si Pakunoda ay anibersaryo ng kanyang kamatayan. Ito ang nakikita kong rason kung bakit may idadagdag na maiksing kwento sa kanya sa paparating na Volume 38. Si Pakunoda ay miyembro ng Phantom Troupe, isang kilalang grupo ng mga magnanakaw sa mundo ng Hunter x Hunter. Ginampanan niya ang isang mahalagang papel sa troupe dahil sa kanyang natatanging kakayahan ng Nen, ang Memory Bomb, na nagpapahintulot sa kanya na magbasa at maglipat ng mga alaala sa pamamagitan ng pisikal na pakikipag-ugnay. Ang pagkamatay ni Pakunoda ay nag-iwan ng matinding epekto sa mga natitirang miyembro ng Spider. Ang kanyang sakripisyo ay hindi lamang nagpatingkad sa kanyang malalim na katapatan at pagmamahal para sa troupe, ngunit pinatibay din ang ugnayan sa pamamagitan ng mga miyembro nito. Ang troupe, bagamat walang awa at natatakot, ay nagpakita ng malalim na katapatan at pagmamalasakit sa isa't isa na pinapatunayan ng kanilang reaksyon sa pagkamatay ni Pakunoda. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing isang testamento sa komplikadong katangian ng Phantom Troupe na nagpapakita na kahit sa isang grupo ng mga magnanakaw at mamamatay tao, may mga sandali ng tunay na damdamin, sakripisyo at katapatan. Ang mga aksyon ni Pakunoda sa panahon ng York New City Arc ay nananatiling isa sa mga pinakanakakahinayang na sandali sa Hunter x Hunter na naglalarawan ng lalim ng karakter sa loob ng Phantom Troupe at ang matibay na ugnayan na nagbubuklod sa kanila. Ang Meteor City ay nabuo mahigit 1,500 taon na ang nakakalipas at itinatag bilang isang internment camp o isang napakalaking libingan ng mga tao na itinatag ng isang diktador. Mula noon, naging tambakan na ito ng iba't ibang bansa, maging basura man yan, tao, patay o buhay. Ang lahat ay tinatanggap sa Meteor City at ang mga taong itinapon doon ay walang anumang opisyal na record. Sa mga panahon na ito, ang Meteor City ay kilala lamang bilang isang dumping site at libingan at hindi isang kinakatakutang syudad na pugad ng mga kriminal. Ang mga miyembro ng Spider sa kanilang kabataan ay hindi talaga likas na masasama. Bagamat walang mga kinikilalang pamilya, ang simbahan at mga elders community ng lungsod ang kanilang naging tumatayong magulang. Ngunit nang magkaroon ng malubhang problema ang Meteor City na kinabibilangan ng paghahunting at pagkidnap, human trafficking ng mga tao sa lungsod, sila'y lubos na nahirapan sa paglutas ng kanilang mga kinakaharap na krisis. Walang otoridad na makakatulong sa kanila dahil ang mga taong naninirahan sa lungsod ay walang opisyal na record ng kanilang pag-iral.
At ang tanging naging kakampi nila sa panahon ng krisis ay ang mafia. Nanatiling ligtas ang lungsod ng Meteor City sa pamamagitan ng koneksyon sa mafia. Pinoprotektahan sila ng mga ito laban sa mga taong sumasalakay sa kanila at ang kapalit ng kanilang pagtulong, nangunguha sila ng daang-daang residente ng Meteor upang gawing reserve assassin ng kanilang komunidad. 70% nito ay batang wala pang 15 taong gulang. Nang lumakas ang ugnayan ng mafia at ng residente ng Meteor City, kasabay nito ang mga elders ng Meteor City ay na-develop ang kanilang kakayahan sa Nen at dito din nabuo ang kanilang batas ng paghihiganti. Ang buhay ay mabibili lamang ng buhay. Wala kaming tinatanggihan, kaya't huwag mong kunin ang anuman sa amin. Ang panata na ginawa ng elders ng Meteor City ay lalong nagpalakas sa kapangyarihan ng mga ito na kahit na sa kamatayan ng elders, ang kapangyarihan niyang The Sun and Moon ay lalong naging mas malakas na napanatili ni Chrollo ang kanyang kakayahan. Bukod sa pagbibigay ng doktrina ng kanilang batas ng paghihiganti, ang elders community din ang responsable kung bakit natutunan ni Chrollo at ng mga kasamahan nito kung paano gamitin ang kapangyarihan ng Nen. At dahil sa talino ni Chrollo, ginamit siya ng elders community upang makatulong sa pagresolba ng kanilang kinakaharap na krisis. Sa chapter 395, sa pagbalik tanaw ni Nobunaga ng kanilang kabataan, ipinapaliwanag na ang Phantom Troupe ay nagsimulang mabuo noong ang mga tao sa buong mundo ay nagsimulang tumawag sa Meteor City na tinitirhan ng mga taong hindi tinuturing bilang isang tao at kinakatakutan. Ang Elders Community, ang Phantom Troupe at mga residente ng Meteor City ay nagsimulang maging masama dahil sa mga grupo ng taong sumisira sa kanila. Ang dating mga inosenteng bata ay naging isang mga walang pusong kriminal. Sa pagpapakita ng Phantom Troupe ng kanilang nakaraan sa chapter 395, indikasyon ba ito na magwawakas na nga ba ang kanilang grupo? Sama-sama nating abangan ang nalalapit na sagupaan sa Succession War Arc. Asahan niyong lagi tayong magbibigay ng update sa lalo pang gumagandang kwento ng paborito nating Hunter x Hunter.